May nagtanong po sa akin kung nakakaapekto na po ba ang pagpe-Facebook ng mga tao sa ating kalusugan, sa ating pag-iisip. Kasi po napapansin niyo po ngayon, sabi nga nung iba, kulang na lang po maghubad, magpakita po ng mga maseselang parte ng katawan, gumawa po ng mga delikadong mga props, mga videos para po mapansin po sa social media. And yet, bigla po kayo iiyak dahil po bakit ang baba po ng bayad. Kaya nga po akin pong binabanggit sa inyo na huwag po natin gagawing major source of income ang Facebook. Sa halip atin po itong gawin para makapag-entertain po ng ating sarili at ng ating kapwa. Kaya ito po yung mga epekto po na posible po nararamdaman ng ating mga kababayan dahil po sa sobrang paggamit ng Facebook. Number one, kapag napapansin niyo biglang nagbabago ang mood ng isang tao pagkatapos po gumamit ng Facebook. Kaya hindi mo na po ma-pinpoint kung ano po nag-trigger, bakit. Ang dami na po kasing mga ideas, mga napapanood na pwede po makatrigger ng iyong mood. Pwedeng galit, pwedeng pagkalungkot, o pwedeng pagkabalisa dahil sa mga napapanood nyo po. Pangalawa, pwede po nagkakaroon na kayo ng question sa tunay po nangyayari sa ating mundo dahil po sa pakikipag-interaction nyo kung ano po nangyayari online. Dahil po marami na po tayong napapansin na iba't ibang balita, mga kasinungalingan din po, mga hindi totoo, mga fake news. At the same time, hindi naman po kayo ang natamaan po doon sa pangyayari. Kaya po naapektuhan kayo both physically and mentally. Pangatlo, napapansin niyo po na parang nagkakaroon na po kayo ng interaction online at mas gusto niyo po ang makipag-interact sa mga tao online at hindi po sa face-to-face. At napapansin natin parang lahat po ay entitled na pong sumikat pagdating po sa Facebook. Kaya po sa Facebook na lamang po nakikipag-usap, nakikipag-interact. Pero sa tunay, tunay na buhay po, ay hindi po namamansin po ng tao dahil po sikat. Meron po akong napapansin po ng mga sikat po na personality na ang ginagawa ay tumira po ng mga sikat na personality para makapag-gain po sila ng mga views, makahakot ng interaction kahit negative na po ang nababanggit sa kanila. Kadalasan, marami po tayong nasisirang moralidad ng tao kaya hindi po ito magandang gawin. So gamitin natin ng Facebook hindi para manira po ng tao, kundi po tulungan po natin ang ating community. Kaya po naapektuhan ang ating mental health. Pangat, pang, next kapatid po dyan is pang-apat na experience at yung mga negative thoughts, yung mga negative na pag-iisip kada scroll natin ng Facebook. Kasi nga po marami tayong nakikita na nababasang mga maling balita, mga maling pananaw, paano manira sa isang tao, paano manira po ng isang uh, personalidad. So hindi po ito maganda para sa atin.
two, three, four, five, and six, kapatid, kadalasan na pagkukumpara natin ng ating sarili doon sa ating na-observe sa Facebook. Kagaya po ito, for example, ang daming pinapakitang pera at kinikita sa Facebook Reels. Kaya marami pong naengganyo na mag-Facebook Reels sa halip po na maghanap ng trabaho, sa halip po na magnegosyo, sa halip po na maghanap buhay. Yung napapanood po natin mga successful na tao pagdating po sa Facebook, sila po yung mga businessman na ang kanilang concern po is mag-share po ng information kung paano po kayo magiging successful sa inyo pong pagnenegosyo, sa inyo pong pang-araw-araw pong pamumuhay. Ang ginagawa po ng iba, ginagawa pong hanap buhay ang Facebook para po doon makapag-gain ng income. Hindi po maganda, hindi po stable ang income dito. Mas mainam po ating panoorin through Facebook yung ating mga sikat na ano. Pinapanood ko lagi si R D R, yung Kangkong Chips na C E O, si Jack Ma, sino pa? Meron mga, meron ako napapanood pa mga doon ako kumukuha ng mga ideas kung paano ko po i-apply ito sa buhay. At maraming maraming pong salamat sa inyo na ginagamit yung Facebook para makatulong. At last kapatid, minsan para kang irritable, para kang takot, para kang talo pag nabasa ka, basa ka ng maling balita pagdating sa Facebook. Kaya kung ako po sa inyo, minabuti po natin na gamitin natin ang social media, ang online platform para makatulong po sa kapwa. Hindi po para gawing source of income ito at hindi po para sumira po ng isang personalidad o kaya po makatulong sa ating community. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.